Welcome guys, good afternoon sa lahat, no. So video for the day guys, no. Katay po tayo ng native na manok, wild native na manok. Ito maganda yung kakatayin natin. So mukbang natin mamaya. So ngayon, lulutuin pa natin, kakatayin natin ngayon. So mamaya ihawin natin tapos sabawan. So manood kayo mamaya guys ha, kung paano ko lulutuin tong wild native na manok. So, yan na guys, yung wild native na manok, baka lalipad. Ayan ay, kunin mo na. Yan. So, Yan na nga natin, native na manok.
Malnourished na manok.
Yan ang kakatayin natin.
Malnourished.
Yan na, yan. So, lagyan natin ng mainit na tubig guys, no. Ito yung unang step natin yan guys. Unang step para matanggal yung balahibo. No? So, tatanggalan natin ng balahibo na yan. Para kita to yung laman niya. Kailangan malinis na malinis yung gagawin natin guys, no, kasi kakainin natin. Yan. So ganun lang yan guys, pag kuha natin ng balahibo sa mga native na manok yan. Para masarap yung kainan natin mamaya. Yan. Okay. Ito yun guys, tapos na yung pagbalahibo natin. So, yung may makikita tayo na maliliit-liit guys na parang sugob niya kung basta tawag sa Bisaya. So, papuyan natin yan ito. Parang uban siya eh. Buhok parang uban siya, hindi makaano. Mga balahibong puti. So, para matanggal guys, gano'n natin yan sa ano, kawali.
Kalan.
O kalan pala. Ganyan lang po guys pagluto ng native na manok. Na gusto mo talaga masarap. Okay. Ito yan guys, yung uling natin na guys. Ito yung simula natin yung pag-ihaw sa manok natin na native. Inihaw na natin yung native na manok para maganda yung proseso, yung luto natin na sabaw mamaya. Ito po yung tawag na binakol. Yan, kailangan mo natin na ihawin ng manok na native no para matanggal yung langsa niya guys. Yan. Oo. So ayan guys, luto na yung ano natin, inihaw na native na manok. So pagkatapos guys, nagpakulo na rin ako ng rekado niya guys. Oh. Rekado niya para sa sasabawan naman natin yung native na manok na inihaw. Guys, yung ano natin, pinakulo ang tubig. Ayan. So mamaya guys, pakuluan na ng pakuluan natin habang ilalagay natin yung native na manok. Ito yung malunggay guys, no, na ihahalo sa native na manok.
Yung ano guys, sayote, diba? Pampalasa sa ating native na manok. Okay guys, mamaya itutuloy ko mamaya guys yung luto natin mamaya. So unang tips guys, no, kumukulo na yung tubig natin, lagyan natin ng asin para yung ano niya mag-absorb sa ating manok. Huwag pahiga. So ito na guys, lalagay na natin yung native na manok guys, no, na inihaw natin para hindi malangsa yung luto natin. So ito na, kumukulo na yung ano natin, tubig na mainit. Oh, ito na. So lalagay na natin dyan. At saka una sa lahat guys, ito yung unang pinakalasa natin, yung tanglad na lemongrass. Di ba? English yan, ah. Yan, okay. So takpan muna natin guys, maghintay tayo ng mga 1 hour at 20 hours pala. Okay. Okay. Lagyan na natin pampalasa guys, kasi gutom na. Ops, tama na ba? Basig mga buta ta. So yan guys, yung sayote natin lalagay na natin dyan. Para masarap. Oh, di ba? Okay. Ito yung guys, yung pangpinali natin. You know, malunggay. Pangpinali. Grabe. Grabe sarap. Kuluan natin konti. Pakuluan natin ng konti guys para kain na tayo. Yan. You know, ang pinali. Ito na yung native na manok natin guys, oh, na inihaw natin tapos sinabawan. Ito po yung tawag na binakol guys, no. Ito yung so, napaka init-init pa. So may sausawan tayo guys na ano, pangmalakasan. So ayun. Kuha tayo ng plato guys at saka kanin. Wala serving spoon. Yan. Ay, grabe. So tikman natin guys yung niluto natin ng native na manok. So tikman natin yan. Ba't dalawa? Sobrang init guys, oh. Grabe. So sausaw natin yan. So ito yan guys, oh. Ay, primo po na tayo, nakalimutan ko. Thank you Lord, this food, amen. Yun lang. So ito guys. Ah, grabe sarap guys. Sabaw. Ah. Grabe, suwabe. Panalo to, panalo.
Sarap.
Na kakasuhan siya. May nakalagay doon kung ilang araw dapat sa Leola. Ang bibili. Kailangan babalikin ng may pera niya.
Huh.
Chat mo nga ako para maalala ko kasi pagkatapos trabaho, grabe.
Oo.
Hindi ko na maano, ang dami, nawawala.
Oh, wala. Yung mga ite-text eh.
Chat kita sa Webes pag nagharap kami.
Hindi para bukas, para makausap ko na siya.
Hindi, para maano yung, oo, ma-ready na pre.
Para alam sa akin.
Advance na yung ano mo.
Kasi pag dumating si Mayor, pag nakalita ko sa akin, tawag ko eh.
So, ang hirap mag kamay tayo.
Lahat ng gastos ng ano, dumadaan sa akin.
Ah, okay. Parang ikaw yung ano pre, yung, tawag nito? Ikaw nag-audit nun.
Kasi tapos na kalaban nila lahat, di ba?
Parang ganun, parang ikaw yung ano nun.
Sabi nga sa kanya ano eh.
Kita ba?
Barangay council.
Nakikita ko lahat.
Pag hindi ka nakipag-ayos dito, lalaki pa yung problema mo. Sabi sa kanya, no. Pag ito umakyat pa sa taas, malaki pa magiging problema mo.
Grabe.
Torbo.
Suwabe talaga yung native na manok guys na
Dati,
Yung pera nawawala.
bago natin lutuin to guys, ihawin muna natin para
Sa biyahe tayo.
hindi, patong lahat ng gastos doon, pre.
tanggal lansa.
Pagka parang naikaso na yan.
Yan ang pagluto ng native na manok. Ito pa yun ang nagpapasarap dito guys. Oh. So, pwede natin sipsipin to guys no, kasi nga gamot to.
Nakabili na ako yan. Pambila.
Gamot to.
Magkano? Yung ano?
Yung malaki?
Oo.
Hindi, hindi yung compact.
Ano ba?
Ano lang yung parang open.
Ah, grabe. Woo!
Ganun para malinis na yung mga motor natin.
Kain tayo! Naman.
Tayo na tayo dito ng shop, no?
Oh, kompleto na yan, oh.
Dua. Dua.
Lapang ah. Oh, di ba? <laughs> Nakita ko sa ano.
Oo, pwede mo lang gawin shop dito.
Dali.
Okay.
Ay, sa ano?
Game. Yeah.
250.
So, ayun lang guys.
Naka white out.
Native na manok.
Tuloy natin si
Pwede nyo gayahin
Dito feeling ko ako dumali eh.
ito. Ang sarap talaga. Grabe. Sobra.
Lahat eh.
Isa pa guys, para ma... Ah, init.
Ito kay Long bukas.
Ito guys, oh. Grabe talaga. <laughs> Bye-bye. <laughs>